Mga kababayan, mga custom. Ito ang kalagayan ng mga OFW rito. Ayan, oh. Ang init-init dito. Ha? Dinadalaw namin mga kababayan namin dito. Ikhlas, galing kami sa Ikhlas. Ayan, may Pakistani dito.
Custom na, custom.
Oh, aywa.
Anong masabi mo sa custom?
Ano masabi mo sa custom, Sadik?
Ano sa custom? Okay ba ang custom?
Custom, custom, kwais, la mapi kwais.
Ah.
La moskila.
<laughs>
Tawa mo tawa.
Aywa. Yan, kababayan natin dito, mga naghihirap. Tapos ito namang
Ito. Kita nyo, paano na ipababagahe namin to sa Pilipinas para malaman nyo.
ayan. Ikaw namang Alberto Pangulina ka, ha? Magpapadala na ang kababayan natin ng mga balikbayan box, kakaykain mo pa.
Ito, papadala namin, oh. Ito, baladiya, oh.
Magpapadala nila yan, oh.
Tapos singilin pa nyo ng tax.
Tatax nyo ba rin yan? Bira kayo.
Ito, kay Paulina, ibigay ko na lang sa kanya to.
<laughs>
Itong mga damit ko, sa kanya na yan.
Ha?
Tapos singilin pa ng tax yan.
<laughs> Ha?
Hindi ba yan, tax?
Nagtatax. Ang bira, oh.
Basura na na damit, di tax.
Yan, ang hirap ng kalagayan ng mga kababayan natin dito. Tapos, konting ano lang, sisingilin nyo ng tax. Ha? Kakalkalin nyo pa? Ang bira.
BOC ba yan? BOC?
Ha?
BOC?
Oo!
Ayan ha, BOC! Attention!
<laughs>
Tingnan nyo ang kalagayan ng ating mga kababayan.
Oo.
Tapos,
Lalagyan mo pa ng tax. Ayan, yung kulay itim na yan, ipadala mo na rin. Ano ba yan?
Yan!
Ano? Pwede ba yan? Balik. <laughs>
Kinakalkal pa yung mga bagahe. Ano, mahiya naman kayo sa balat ninyo.
Oo. Oo.